Mainit.
Pindutin mo, ayaw kaya. Yung sa bintana, pindutin mo ako.
Yung?
Bintana, nakabukas pa rin. Ito dyan, isa.
Yeah, Convention Center. Mm. Aray. Aray.
Ang lakas ng ano ng kidlat eh.
Ang lalaki ng truck na nagkahakot ng ano dito, ng buhangin.
Ang lakas ng makina.
Tarik.
Grabe yung tarik.
Sa Dika Road ba nakapunta na rin kayo? Doon sa may grotto doon.
Ay, hindi pa. Hindi ko napuntahan yun.
Hindi ba?
Dapat pupunta namin yun nung, di ba nung ano, ay hindi na kami nakapunta. Gawa ng, na maghahapon na dun sa ano eh. Pagkatapos natin mag-swimming, nagbatis ni Vice eh.
Hmm.
Ah, batis muna ni Vice yata bago ano. Ano ba? Tarik ng kalsada, oh.
Tarik oh.
Grabe. Oh.
Tarik. Parang Baguio rin eh. Sa Lionhead.
Oh, sa Lion Center ko. Inakyat na truck ko doon.
Ano yung ano, truck?
Yung close van na six wheels.
Hirap nga dito. Binike ko nga yan eh. Hingal ako dun sa pagdating dun sa dulo eh. Kapos sa hangin.
Tarik eh. Ay, di ko kakayanin yung bike yan. Buti kung yung bike mo yung may pinaka
Malaki yung ano, sprocket niya.
malaki tapos maliit yun sa ano.
Ah.
Ay, malaki rin. Ah, saan tayo?
Ala yung kilala kong taga-akyat ng buko dito. Dito tayo sa Culiado.
Saan dito yung batis ni Vice?
Yun. Yun pa, dire-diretso.
Ay, no.
Ah. Dire-diretso pa yan.
Batis ni Vice. Hindi kay Vice na yata. Yun, sabi niya, yun daw, yun, yun daw nabili eh. Nila Vice. Si ano.
Vice ng ano, Bulacan.
Hindi, si, yun na, sa Midway. Nakabili daw dito.
Dito sa gawin dito, sa taas?
Oo, yung dating pinupuntahan nating ilog, yung may pool.
May ganon? May nabili siya?
Oo, oo. Yung nga pinuntahan nila, nila Tita Odang na nilinis nila eh.
Tarik ng kidlat.
Kaya pinuntahan nila Tita Melinda.
Oo.
Ito ang kagandahan dito sa malaking sasakyan na ganito, no? Kahit rough road, hindi mo ramdam na ano.
<coughs> Hmm.
Tsaka, ano, ano dito? Ang ganda ng suspension pa nito.
M U X ano.
Mm.
Yung sa kuya ko, yung Fortuner, nakaw!
Mm.
<laughs> Talagang pang ano nga lang, pang pangkargahan talaga, may may ano siya, may panghatak.
Bakit?
Pero yung tao-tao lang, napaka katigas.
Ah.
Pero ito, ano, tsaka ito, saan ba, ano pa ba yung sasakyan? Yung Ford, maganda rin yung ano, tsaka yung Montero.
Anong,
Suspension niya. <clears throat> Dire-diretso tayo. Maghahanap ako ng mag-aakyat. <clears throat> Itong barangay naman na may pinakamagandang pagkakasubdivide. Talikuran yung lote.
oo. Mm.
Tapos ano, ayan. Tapos maganda yung daan.
Pero hindi naman binaba dito, no?
Hindi naman.
Ay, ito, ito mataas-taas na ito eh.
<coughs> Kaya liko mo dyan. Kaliwa. Tatanong ako ng ano. Pwede. Akyat. Putol pa yata ito. Pwede na kayong dumaan dyan? Parang hindi pa.
Parang hindi pa nga. May harang doon eh.
Parang hindi pa. Eh, babalik tayo dito sa kabila dito. Eh, atras, atras mo na lang, oo.
Balik tayo.
Yan yung kanto namin eh, pag ganun.
Ayan na yan.
Ah. Hindi pa po pwede ito.
Wala yan, bakit?
Nai-record mo? Ay, naka-record pa rin. Oh. Diyan, hindi, dito na, dyan na pwede na dyan.
Ah, dito tayo dadaan?
Hmm.
Ah, may daan din pala dyan.
Ah.
May ko muna dito.
Konti na lang eh, hindi pa sinimiento.
Binitin pa, no?
Hmm. Dalawang block na lang eh.
Shoot, shoot. Dito, kanan.
Ganda ng bundok dito eh. Yung ibabaw parang ano.
Military reservation yan.
Ah, may nagtitraining dyan?
Ah.
Diretso ba?
Ah, sige. Ito, paligid ng bundok yung amin, tapos dagat. Kaya maraming naengganyo umano dito eh.
Ano talaga? Dapat na marami nang parang pupunta na ng Dingalan.
Kanan.
Yan.
Hindi, diretso.
Ito ba ang boundary ng Dingalan?
Hindi, barangay lang to.
Ah, barangay lang.
Ayun na, sabi sa'yo, ang ganda ng tubig, oh.
Hello kay Sunny. Diyan na sa kabila. Yung kapitbahay mo, nag-aakyat pa ba yon?
Yan. Ito. Ay, ito kabila. I-U-turn na lang ako.
Ay, ganun. Yung anak kaya niya? Yung kakasama, nako. Eh, dito kaya sa Karagsakan, sino kaya pwedeng paakyatin dito? Yung mga mag-aakyat ni ano? Ay, sige nga. At ano, tatawagan ko na lang.
Saan kaya?
Dito na lang kuya. I-park mo muna. Itong, itong lote namin.
Ang dami ng lote.
Ah, sa inyo pa rin yan?
Hmm, ganun.
<laughs> Si Kuya Tagi, ah.
Kaya iba ka talaga.
<laughs> Wala.